So ito, o kaliwat kanang atake na po ngayon ang tinatanggap ni Congressman Erwin Tulfo. Eh, na kung titignan nyo, eh, number one lang naman sa lahat ng <laughs> survey. Kay Pulse Asia, S W S, sa Octa, yung sa D Z R H, number one po siya sa lahat ng survey. Kaya hindi ka na magtataka na ngayon po, eh, siya po ang target ng mga maraming mga, mga mapanirang mga kandidato na gustong makuha yung uh, spot niya o gustong makapasok sa Magic twelve. Kaya po todo paninira po sila dito kay uh, Congressman Erwin Tulfo na alam natin hindi naman eh, effective. Kasi po may tiwala yung mga tao kay Congressman Erwin, alam nila yung klase ng pagkatao niya, yung dami ng natulungan niya, yung pong kanyang paninindigan, yung kanyang political will, at uh, katulad ng paghanga nila dito kay Idol Senator Raffy Tulfo, eh ganun din po yung pong kanilang tiwala sa soon-to-be Senator uh, Erwin Tulfo. Kasi napansin ko eh, na ang tumitira ngayon dito kay uh, Kong Erwin ay puro mga D D S pages at mga D D S na vloggers eh. Talagang gigil na gigil sila sa, sa kagustuhan nila na, na maipasok sa Magic twelve yung kanilang lineup na halos wala nga makakapasok yata mula sa slate nila eh. Eh gusto nilang hilahin pababa itong si uh, Congressman Erwin Tulfo. Di ba? Puro mga pages nila eh. Doon ko nakikita yung mga atake na to. Uh, plus, siguro, nakikita nila na potential na threat sa twenty twenty-eight ang mga Tulfo, kung ano man ang plano nila sa twenty twenty-eight. So, ngay- ngay- ngayon pa lang kaaga ay sinisiraan na nila itong si Erwin Tulfo uh, with hopes of damaging the whole Tulfo family as a, kumbaga, yung kanilang uh, pamilya as a whole. Para po uh, yung kanilang balak na makabalik sa Malacanang at ipagpatuloy yung mga uh, lumalabas ngayon na mga hindi ka nais-nais na mga bagay na lumalabas sa Quadcom hearings ngayon. Um, Tulfo ang target nila, obviously po. Kasi kita nyo naman, di ba? Dalawang Tulfo ang nasa Magic twelve. Number one si, si Kong Erwin. Si, si Senator Raffy, ang taas din sa kung ano-ano mga survey na lumalabas. Ang ganda ng tingin ng mga tao sa mga Tulfo. Kasi uh, nung binigyan ng pagkakataon yung mga Tulfo na magsilbi dyan po sa Senado, sa Kongreso, they did not disappoint. Okay? Kung paano sila nung panahon nila sa radyo, nung panahon nila sa T V, yung T three, ganyan din po sila sa Senado at sa Kongreso. Kaya ganun na lang ang, ang tira. Actually, sa lahat ng nakakausap ko sa Kalye Survey, uh, ang gusto nila tatlong Tulfo talaga sa Senado eh. Kasi nakita nila yung, yung uh, tikas, yung political will at yung husay nitong mga magkakapatid. At uh, syempre dito kay Kong Erwin, eh buong buo yung tiwala nila. Kaya Hindi na ako nagtataka na ganyan na lang yung mga paninira. Ano ba yung sinasabi nila? Okay, um, tungkol daw ito sa uh, kumbaga false identity daw sa U S na sinumite nitong si si uh, Erwin Tulfo. Uh, twenty years ago ba to? O pero sa akin lang ha, kung anumang kung anumang mga binabato nila na yan, kung anumang mga mga hindi hindi kumbaga may, ang sinasabi nila may fraud, may ano, lahat po yan ay naayos na ni, ni Congressman Erwin Tulfo. Lahat po yan ay uh, nagawa na ng uh, may mga papel na lahat, maayos na lahat. At uh, ngayon po siya po ay nagsisilbi sa Kongreso ng maayos at uh, kumbaga ano na, above board, above board na lahat. Wala pong rason para para siraan o para hi-, subukang hilahin itong si uh, Kong Erwin. Ang tanong dyan, itong mga do- dokumento na binabato nila, uh, saan ba sinumite ito ni Kong Erwin? Hindi ba sa Amerika? Puro sa American, Amerika naman niya. May niloko ba na Pilipino itong si Congressman Erwin? Diba? May nilinlang ba siya uh, na anyone sa government ng Pilipinas? Wala naman. Diba? Dahil yung kanyang puso sa pagsisilbi sa Pilipino ay buong buo. Uh, at uh, nakita na ng tao yan. Kaya kahit anong gawing paninira, kahit na anong gawing, wala eh, hindi talaga effective eh. Uh, masyadong mataas na, masyadong, uh, kumbaga, hindi na mahihila. Ilang buwan na lang, election na. Diba? Four and a half months lang, election na. Masyado na tayong malapit sa eleksyon para mahila pa pababa itong kandidatura ni Congressman Erwin Tulfo. At uh, malamang sa malamang, eh talagang ano yan, we will see tatlong Tulfo diyan sa, diyan sa Senado. Uh, hopefully, baka ako, sana, sumama din ako, di ba? Malay nyo naman, <laughs> magkaroon ng himala. O, pero, pero sigurado yan, sigurado yan. Itong si Kong Erwin, sigurado yan, na makakasama na niya si Idol Raffy diyan sa Senado. At sa akin lang, lahat ng mga nagpapakalat na fake news, lahat ng mga naninira, lahat ng mga uh, nagpapakalat ng mga kung ano-anong mga paninira na hindi naman totoo, na mga, na mga trolls, ay humanda kayo kapag tatlong Tulfo na ang nandyan sa Senado, di ba? Lahat ng mga sumusuporta dan sa mga sa mga illegal na Chinese na pogo na yan at yung mga drug lord na yan, di ba? Lahat kayo may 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 oras kayo lahat. May kumbaga <laughs> uh, uh, bilang na yung mga araw nyo dahil kung kung sa isang Tulfo eh ang dami ng na-shake at ang dami ng na na, na kumbaga nagulantang na yan, ang dami ng Uh, kumbaga, yung buong sistema was rocked na by pagpasok ni Idol Raffy. E paano pa kaya pag nandyan si Kong Erwin Tulfo, di ba? Si Senator Erwin Tulfo. O yung T three pa, di ba? So, para sa akin, um, itong mga paninira na to hindi effective. Okay? Kasi itong mga D D S talagang gusto nila, sila lang yung magaling, sila lang yung ano eh, no? Pero pag yung mga binabato sa kanila ng mga alegasyon, eh, puro ano, puro parang, puro palusot, puro, ewan ko ba. O, pero yun lang, yun lang, hindi nila kaya yung mga Tulfo. Ganun lang kadali yun. Kung binubuli nila yung mga kung sino-sino na mga politiko o mga, mga kung sino mang tao, hindi nila kaya yung mga Tulfo. Uh, lalo na itong si Kong Erwin, hindi nila kakayanin yan. Dahil iba yung resolve niyan, iba yung paninindigan niyan, lalo na kung uh, pinaglalaban niya ay tama at para sa mga uh, kapwa natin Pilipino. So yun guys, tuloy-tuloy lang po yung coverage po natin. See you po sa next video. Stay safe parate. Bye-bye.